So ayan mga kapiks, kamusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, nandito po ko ngayon sa ano, kwarto po ng kuya po ni Mama Piks, na si Kuya Robert. So may pinapano po siya sa akin na papatrabaho. Um, binili po to, to ano, sa Shopee. Si Mama Piks po yung nag-order. Tapos siya, siya lang yung ano, kasi yung kuya niya medyo busy, may trabaho. So ngayon dumating na. Tapos ito, itong ilaw yung in-order niya. Gusto niyang ipakabit sa akin yung mga ilaw. Diyan. Yan, yan po yung ating for today's video. Magkakabit tayo ng ilaw. Bali ano, mga kapiks, nakarolyo po to. Mahaba, dalawa. Dalawa po to. Parehas po ito sa amin. Pero ito, mas maliit lang mga kapiks. Tapos iba yung ano niya, hindi nakaano yung saksakan niya. Ito. Magkaiba. Dun, yung sa amin set na. Ito magkaiba. Kailangan ka bumili nito, bibili ka nito, tapos ito charger, bibili ka din. So magkaiba. So ayan mga kapiks, tara. Kakabit natin to. Mag-install tayo ng L E D light. Uh, ewan ko anong tawag nito. Tingnan natin. Um, tama mga kapiks, L E D light. Magkakabit tayo, mag-install tayo ng L E D light. So, ayan mga kapiks, tara. Samahan niyo ako. Let's go. So ayan ho mga kapiks, sinara ko lang muna yung, ano, yung pintuan kasi dito tayo magsisimula magkabit kasi nandito yung saksakan nila. Dito tayo magsisimula. Pang ganun. Eh, ano, madali lang madali lang pala ito mga kapiks kabit kasi ano, may padikit po ito.
Ayan ang mga kapiks, nakabit na natin po yung isang L E D light po na isang rolyo. Ito po. Ayan. So, dyan ko po nilagay sa taas. Ayan. Hanggang dito lang po yung inabot. Dyan. Tapos, may isa pa.
Makakaikot pa ata to. So, i-try lang muna natin ito mga kapiks kung umiilaw. So, try lang na muna natin pagpailaw. So, yan o mga kapiks. Kakabit lang muna natin. Kakabit lang natin to para try natin kung umiilaw. Madali lang naman siya mga kapiks ikabit. So, tara. Pailawin natin. Kailangan pa ng Phillips screw mga kapiks. So, at yan o mga kapiks, kinabit na natin yung saksakan niya para testing natin yung ilaw. So yan, umiilaw naman mga kapiks. Yan. May ano lang dito, may, may pagitan lang dito hindi umilaw, pero doon umilaw naman lahat. Yan, umiilaw naman mga kapiks. So kulay blue lang yung kulay niya. Isang kulay lang pala mga kapiks. Hindi siya umiiglap-iglap. Isang kulay lang. So, ito naman isa yung ating tratry sa pagkabit. So, ayan mga kapiks, tara, kabit natin to.
So, ayan o mga kapiks, nakabit na natin yung isang L E D light. So, ayan. Yan na po yung itsura niya mga kapiks. Yan, nakabit natin mga kapiks. Diba? So, tinansya ko na lang mga kapiks kung hanggang saan yung aabot yung ano niya, L E D light niya. Dito nga na lang inano para maano yung ilaw. So, yan. Natapos din mga kapiks yung pagkabit natin ng L E D light. So, ayan o mga kapiks. Tapos din natin yung pagkabit ng L E D light sa kwarto po ni sa kuya po ni mga kapiks. So, hanggang dito lang muna tayo mga kapiks. And bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Pakiclick na yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong video. So, ayan ako mga kapiks, hanggang sa muli. Thanks for watching and see you in our next vlog. Bye bye!